Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na
Yung kumakalat na sinasabing sympathetic yung mga pulis natin na umiiyak during the implementation po ng warrant of arrest, hindi po totoo yon. Kung kayo po ay nakapasok po doon sa holding area, ay maliit lang po yon. At sa dami ng entourage nila, sa dami ng mga pulis natin na nandoon, napakainit po nung suot po ng mga SAF natin, naka-camouflage po yon, nakasombrero. Kahit kami rin po ay basang-basa po ng pawis. So may nakita po, na-captured po doon na parang nagpunas po at nakayuko po. Ang sinasabi po nila ay umiiyak po yung pulis. Hindi po totoo yon. At ang sinasabi nilang mababa po yung moral ng pulis, hindi rin po totoo yon. Sa mga lumalabas na mga video, ang pakiusap po natin, huwag po tayong basta-basta maniwala. Ang PNP po ay nakafocus po sa pagpapatupad po ng aming mandato. Sabi nga natin, professional ang ating mga kapulisan. Alam nila na nandun tayo para magpatupad ng ating mandato at yun ang ginawa natin. Sabi nga natin, mission accomplished, kaya mataas ang moral ng pulis natin.
Mahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin.
You can believe whatever you want to believe, sir. We were there. Napaka, napaka, sabi ko nga, mataas yung tension doon, ang init, ang daming tao. Imagine niyo, sir, yung mga suot ng mga pulis natin, naka-camouflage, naka-lousy cap, grabe yung pawis. Ako nga, nagpalit pa po ako ng damit. So, kausap ko po yung director ng SAF. Hindi sa, we don't want to discredit po yung nag-post po doon. Ang pagpapawis, ang pagpunas po ng pawis ay they're just making it appear na lumuluha po yung mga pulis natin.
So, pawis, hindi?
Yes.
Katrabaho lang ito. We happen to be here. Ako, naiintindihan ko.